Ito na, nagluto ako ng munggo. Kung sawa na kayo dyan sa mga karne na prito, meron din ako. Sawa na kayo sa adobo, ito na ang gulay na munggo. Napakasarap. Guys, ipiprito ako ng isda. Bili ako. Naka-freezer na ito, pero oh, tara mo, ang bago pa, oh. Dahil yung nabili ko yan, bago pa, bagong-bago. Pinreezer ko na yan, ha, pero bago tingnan pa, oh. Fresh na fresh. Yan guys, nagpiprito ako ng isdang galunggong. Sarap. Tapos may munggo ako. Mamaya ako lulutuin yung munggo dahil nabili yung anak ko ng buto-buto. So, napakasarap na ulam. Napakasimpleng ulam, pero masarap. Yan na guys, yung pinirito kong isda, oh. Sarap nitong ulam. Oh, tapos naglagay ka ng toyo na may sili, suka. Oh my God, ang sarap. Guys, mag-gisa ako ng sibuyas. Sibuyas, bawang. Sibuyas, kamatis, kamatis, bawang, magluluto ako ng munggo. Igisa ko na sa kamatis yung buto-buto. At lalagay ko sa munggo. Yan guys, nagluluto ako ng munggo. Yan, sarap. Gulay na munggo. Gigisahin muna natin. At ang ilalagay kong sabaw ay hugas ng bigas. Yan, masarap. Guys, gulay na munggo, masarap. Lagyan ko guys ng Knorr at hugas ng bigas yung pinagsabaw ko. Oh, masarap. Kuluan lang natin. Yan na guys, ang munggo, may pritong isda, may pritong karne. Saka yung isda. Oh, no, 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 masarap. Ito na yung aking menu, munggo at pritong isda, pananghalian. Oh, sarap. Bye guys. Ayan, oh. Sana magustuhan nyo. Guys, yan na ang gulay na munggo.
At miswa. Lagyan ko ng miswa at spinakas, dahon ng spinach. Tapos may ulam din na pinirito, isda at karne. Masarap na yan, pananghalian.